Evening, mga ka-love spells. Ngayon ay isang ritual na pampabalik ang ating gagawin. Ito ay upang ang isang lumayas o umalis ay bumalik. Pwede itong halimbawa, kaibigan nyo, kapatid, kamag-anak, magulang, minamahal, boyfriend, asawa. So, kung sino man po yung umalis na gusto nyong pabalikin, ay pwede nyong gawin ang ritual na ito. So, una, kunin ang pangalan ng lumayas. So, halimbawa, Rizel Corpus. Kukunin natin ang pangalan ng lumayas. Tapos, magdasal ng isang Ama Namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Tapos, banggitin ang pangalan ng lumayas. Rizel Corpus, sabihin yung kahilingan, umuwi ka na. Isunod ito ng tatlong beses. Ak, bekak, bakak, buwak. So, ang mangyayari ay sasabihin natin, Rizel Corpus, umuwi ka na. Tapos, ak, bikak, bakak, buwak. Ak, bikak, bakak, buwak. Ak, bikak, bakak, buwak. So, isang beses babanggitin yung pangalan, saka yung kahilingan, tatlong beses babanggitin yung orasyon. So, pagkatapos niyan, araw-araw niyo yang gawin hanggang sa umepekto. Pag hindi umiepekto ang ating kahilingan, huwag magmadali, hintayin lang na umepekto kasi may mga panahong matagal ang pag-grant ng ating Panginoon sa ating mga kahilingan, kahit yung mga personal nating kahilingan na sana gumaling ako, sana ganito, ganito, sana yumaman ako, hindi agad-agad igagrant. So, Diyos ang nakakaalam kung igagrant o hindi ang inyong kahilingan. Pero walang masama kung itry nyo. Kasi kung hindi kayo humihingi, kung hindi kayo nagsasabi ng mga pangangailangan nyo, paano kayong bibigyan? So, walang masama na gawin ang mga bagay na to. Hanggat hindi sa ikapapahamak ng isang tao ang inyong ginagawa. Maraming salamat. At laging may pananampalataya dapat sa ginawa nyo na bibigyan ng katuparan ng inyong ginagawa. Disclaimer nga pala para sa mga hindi na naniniwala sa mga ganitong gawain, pwede nyong skip ang video na to. Maraming salamat!